Bago matapos ang Abril, target ng DOJ na mailabas ang resulta ng imbestigasyon sa pagpatay sa Chinese na negosyanteng si Anson Que at ang kanyang driver. Tukoy na raw ng mga pulis ang mga suspect sa krimen. Saksi, si Mark Salazar.
Mula EDSA, pumasok ang van na yan sa Seminary Road sa barangay Bahay Toro sa Project 8, Quezon City. Pumarada ito sa gilid ng kalsada. Maya-maya may bumaba mula sa passenger side ng sasakyan. Bumukas naman ang pinto sa driver's side at tila may sinilip ang driver. Ilang saglit lang, muling umabante ang sasakyan hanggang sa bumaba na ang driver. Naglakad palayo ang driver at isa pang sakay ng van. Ang mga tagpong niyan, kuha mag-aalas 8 ng gabi noong March 29. Umaga nitong April 8 nang may mag-report na sa pulisya tungkol sa inabandonang van. Kinabukasan, April 9, natagpuang patay at nakasilid sa nylon bags ang Chinese businessman na si Anson Que o Anson Tan at kanyang driver na si Armani Pabilio sa Rodriguez, Rizal. Ang inabandonang van sa Quezon City ang sinasabing huling sinakyan ng dalawa bago sila mawala. Sabi pa ng PNP, nawawala pa lang ang mga biktima, lumalabas na sa investigasyon na hindi ito basta kaso lang ng kidnap for ransom. Nakarating na rin daw sa kanila ang ulat ng isang pahayagan na pinaghigantihan si Ke ng isang sindikato sa Pogo dahil sa pagkakautang.
We are aware of this theory or this piece of news, and we have actually more information about it, but we do not want to divulge everything in media. We have to operate quietly.
Sa kabila ng Pogo ban ay buhay pa umano, mapanganib at hindi umalis ang sindikatong konektado sa Pogo.
You are aware of the videos that came out before, on the way people were tortured and the way people were killed nung panahon ng Pogo rito. Unfortunately, no, many of these criminal elements are still here.
Sabi ng PNP, posibleng isang grupo lang ang dumukot at pumatay kay Ke at kanyang driver at sa mga responsable sa isa pang kidnapping nung nakaraang taon kung saan isang Chinese at driver din niya ang pinatay. Ito raw yung grupo na kung tawagin ay muscle group o mga enforcer ng mga POGO operator.
Ay ito yung mga involved po dati sa POGO na ang kanilang modus operandi po ay parang sila po ang ginagawang mga tagasingil di umano doon sa mga may utang in relation sa mga POGO operation po.
Binubuo raw ng mga Chinese national ang grupo na estilo ang pagtali sa kamay ng mga biktima, pagbalot ng duct tape sa mukha at hindi gumagamit ng barel sa pagpatay. Sabi ng PNP, hindi magtatagal ay masusukol na ang mga suspect na itinimbre na sa Bureau of Immigration para hindi makalabas ng bansa.
We can arrest the people right now, but we cannot get the mastermind. We want the mastermind.
No, wala. As of now, wala kami nakikitang pulis.
Bago matapos ang Abril ay isa sa publiko na rin daw nila ang kompletong resulta ng investigasyon ayon sa Justice Secretary. Sanib puwersa na ang NBI at PNP sa binuong Anti-Kidnapping Task Force na tumututok sa kasong ito na yumanig lalo sa Filipino-Chinese community.
Binayaran na, pinatay pa. Ito ang ayaw namin. So ito ang creating so much apprehension on the business sector. Nakita niyo sa litrato, bugbog sarado. Bugbog sarado. So this kind of crime should not be tolerated.
Unless it's official, we won't say anything about it because right now it's critical that we give our full confidence and trust in the PNP together with AKG at saka na pumasok na rin yung NBI.
Don't be alarmed. Nasa ano pa rin kami, nasa taas pa rin kami ng situation with our Secretary of Justice on top sa Chinese community. Huwag po kayong mag-alala, gagawa po kami ng aksyon.
Nakipagdialogo rin ng PNP sa mga lider ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated.
Aside dun sa assurance, sir, na iimbestigahang mabuti po ito at siniguro po ng ating Chief PNP na pananagutin po kung sino man po ang individual at grupo behind this series of kidnapping case.
Base sa datos ng PNP Anti-Kidnapping Group, mula sa 26 na kaso ng kidnapping noong 2023, tumaas ito sa 32 noong nakaraang taon. Sa unang 4 na buwan pa ng 2025, meron ng 13 kidnapping cases. Isa sa nakikitang dahilan ng PNP sa pagtaas ng kaso ng kidnapping ay ang pagpapasara ng gobyerno sa lahat ng POGO operation sa bansa.
Dito po nagsimula yung nakikita natin na mga POGO-related kidnappings kung saan nagsisingilan na po yung mga individual at mga grupo na involved po na possibly ay nalugi doon sa naging pagsasara po ng POGO. So they shifted po dito sa kidnapping to make sure po na makakabawi po siguro sila.
Sa isang pahayag, sinabi ng Chinese Embassy dito na itutuloy nila ang pag-udyok sa Pilipinas na paigtingin ang pagresolba sa mga kaso, panagutin ang mga nasa likod ng krimen at palakasin ang public security. Para sa GMA Integrated News, ako si Mark Salazar, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.